Samantala sa iba pang mga balita, rider sugatan matapos sumalpok sa nakahintong sasakyan na nasiraan sa gitna ng kalsada sa Limay, Bataan. Detalye ng balita mula kay Danny Kumilang, RH37. Danny, good morning.
Sugatan ang isang rider matapos sumalpok ito sa likurang bahagi ng isang truck na nakahinto na nasiraan sa gitna ng karsada sa Roman Highway, Barangay Lamao, Limay, Bataan, alas 6:15 kagabi. Sa ulat ng Limay PNP, habang tinatak ng Yamaha Sniper ang nasabing kahabaan ng Roman Highway na dinadrive ito ng 42 anyos na lalaki na residente ng General Emilio Aguinaldo, Cavite, at nakahinto naman sa gitna ng karsada ang Isuzu tractor trailer truck na dinadrive ito na 41 anyos na driver na residente ng San Miguel, Bulacan na nasiraan sanhi ng mekanikal. Sumalpok dito sa likurang bahagi ang motorsiklo ng biktima. Dahil dito nagtamo ng mga pinsala sa katawan, sugat ang driver ng motorsiklo at agad na isinugod sa Balanga City para sa kaukulang lunas. Napinsala rin ang motorsiklo, bagamat inaalam pa ngayon ang kabuuang halaga ng nasabing pinsala. Danny Kumilang, RH37, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Danny. May